Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Kapag sinabing Pasko, malamang ang unang larawan na pumapasok sa iyong isipan ay ang Belen o ang lugar ng kapanganakan ni Jesus. Sa gitna ng eksena ay ang sabsaban kung saan nakahiga ang sanggol na si Jesus. Sa tabi niya ay ang kanyang mga magulang, sina Jose at Maria. At naroroon rin ang mga pastol na namangha sa nasasaksihan nila na tulad ng sinabi ng anghel ng Diyos. Sa itaas nito ay isang maningning na bituin na nagsisilbing tanda upang gabayan ang mga pantas sa paghahanap ng hari. Dala ang kanilang mga regalong ginto, kamangyan at mira. Ngunit tignan rin natin ang isang kwentong kasunod ng kapanganakan ni Jesus na isinalaysay sa Ebanghelyo ni Lucas tungkol sa isang lalaking natagpuan ang sanggol na si Jesus nang iharap siya sa templo sa Jerusalem. Hayaan mong basahin ko ito mula sa Lucas Kabanatang dalawa, talatang dalawampu't lima hanggang tatlumpu't lima. May isang tao noon sa Jerusalem na ang pangalay Simeon, isang